Walong sospek sa pagnanakaw at pambubugbog sa isang lolo sa San Jose del Monte, Bulacan, Kalaboso. Ang mga sospek, tiniktikan umano ang biktima na galing sa pawn shop nang mangyari ang insidente. Si Bel Custodio sa detalye.
Walang awang dinakip, pinagnakawan at pinagtulungang bugbugin ng walong tao ang 71 taong gulang na lalaki sa Barangay Muzon Proper, San Jose del Monte, Bulacan. Naisugod pa sa ospital ang senior citizen pero binawian din ng buhay. Sa investigasyon ng pulis, galing sa pawn shop ang biktima bago mangyari ang krimen. Hinihinalang tiniktikan ito ng mga suspect hanggang sa siya'y sapilitang dakpin pasado alas 5 ng hapon.
Base po sa aming investigasyon, na pwersahan pong isinakay sa sasakyan. Tapos, abang binabagtas nila, siguro po itong biktima eh nakatunog na mga masasamang ano to. Kaya po nagpumiglas. Ngayon, nag-counterflow po itong sasakyan. Meron po silang nabanggang motorsiklo. Tapos po yung driver po ng motorsiklo, nakita po, bigla bumukas po kasi yung sasakyan. Nakita po nila na may binubugbog sa loob na isang matanda. Kaya agad po nakakuha sila ng pansin, kaya po hinabol po nila.
Naabutan pa ang sasakyan ng mga suspect sa tapat ng isang private subdivision kung saan doon na rin nakatakas ang biktima. Nakahingi pa siya ng saklolo sa gwardiya ng subdivision, siya ka isinugod sa ospital. Naaktuhan pa sa lugar ang driver ng grupo kaya siya ang unang inaresto. Itinuro naman ng driver ang pito pa niyang kasabwat na nagpulasan na nang dumating ang mga pulis sa lugar kung saan nangyari ang krimen. Dahil dito, nahuli pa ang isang lalaki at apat na babae sa ikinasang follow-up operation. Tinutugis pa ng mga otoridad ang dalawa pang kasabwat na lalaki at babae. Nabawi sa mga suspect ang 21,500 pesos cash at mga alahas na nagkakahalagang 320,000 pesos. Kumpiskado rin sa kanila ang isang baril at improvised gun na sumpak na naglalaman ng tig-apat na bala. Napag-alaman na matagal ng modus ng grupo ang pambubudol at pambubugbog sa mga matatandang biktima. Kadalasan, kinukuha nila ang loob ng target at kapag naisama na nila, tsaka nila ito pagnanakawan. Depensa naman ng mga suspect.
Driver lang ako, sir.
No comment po.
Hindi po ako kasama doon, sir.
Pero sa mga sumunod na pahayag, tila nagkalaglagan na ang mag-asawang salarin.
Hindi, wala ka sa sasakyan.
Wala po.
Ba't ka nasangkot dito?
Hindi, nadamay lang po ako kasi nung time na yon, pumunta po ako sa asawa ko dahil manghihiram ho sana ako ng pera sa pinsan namin kasi nga po, bayarin na ho ng kuryente.
Ano kinalaman nun sa biktima?
Wala po.
Sinama ko lang po.
Sinama lang po ako ng asawa ko doon. Pumunta lang po ako doon sa...
Nadamay lang.
Oo, nadamay lang po ako.
Ako lang hinahanap nila, pati yan sinama.
Pero iginiit pa rin nila na wala silang kinalaman sa krimen.
Wala po akong alam. Hindi ko po alam na ganun ginawa nila po.
Pinuntahan na lang kami sa bahay namin. Ewan ko kung bakit kami tinuturo.
Pero kakilala niyo siya.
Hindi po.
Nagturo lang, ganon.
Opo.
Paano kayo naturo kung hindi niyo siya kilala?
Eh, nagawa na lang po yan siya ng ano, pinagdadampot na lang po kami sa bahay namin.
So kilala nyo nga siya.
Driver po.
Bagamat nabuking nakilala niya ang driver, dinipensahan naman niya na sa ibang krimen niya ito naging kasabwat. Base sa record, nakapambutol na sila ng isang retiradong pulis sa parehong lungsod nito lamang Pebrero. Nabiktima na rin nila ang isang abogado sa Meycauayan, Bulacan gamit ang parehong modus noong nakaraang taon. Kaya payo ng pulis.
Lagi po tayo mag-iingat at ugaliin po natin huwag magsuot ng mga mamahaling alahas, lalo na paglalabas tayo sa public places. Dahil para hindi po maengganyo ang mga masasamang loob. At kung meron naman pong insidenteng ganito, maaari po kayong magpunta o magsadya sa aming himpilan.
Samantala, hinihintay pa ng pamilya ng biktima ang resulta ng autopsy. Pero base sa deskripsyon ng anak ng biktima, dinatnan niyang duguan ng mukha ng kanyang ama. Hindi muna nagbigay ng pahayag ang mga kaanak ng biktima dahil sa labis na dalamhati nila sa biglaang pagkamatay ng kanilang padre de pamilya. Haharapin ng mga suspect ang kasong robbery with homicide at karagdagang asuntong paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulations Act ang ihahain sa dalawang lalaking akusado. Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.